Ilang linggo na ring patuloy na pinag-uusapan ang umano'y hiwalayan ng mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ilang mga larawan ang ibinabahagi ng mag-asawa sa social media kung saan mapapansing hindi sila nagkakasama at tanging kanilang mga anak lamang ang kasama sa larawan. Ilang espekulasyon na rin ang lumabas na umabot pa sa pagkakalink ni Richard sa isang kapuso aktres na namataan na kasama nila noong Halloween party kasama ang mga anak ni Richard na sina Zion at Kai. Agad naman itong pinabulaanan ng aktres at sinabing huwag kaagad-agad maniniwala sa nakikita sa internet. Sa panayam sa ina ni Richard na si Anabelle Rama kahapon araw ng Huwebes, sinagot niya ang ilang katanungan patungkol sa estado ng relasyon nina Sarah at anak niyang si Richard. Aniya ay isang buwan nang namamalagi si Richard at mga anak nito sa kanyang bahay. Ngunit ngayon ay unti-unti na raw dinadala ang kanilang gamit sa Alabang kung saan sila lilipat bago magpasko. Nang tanungin kung kumpirmasyon ba ito na hiwalay na talaga ang mag-asawa, sagot ni Anabelle, hindi pa siya pwedeng magsalita patungkol dito, ngunit sinigurado niya ang pahayag na nasa poder niya ang kanyang anak, maging ang kanyang dalawang apo. Sa isyung mayroong hindi pagkakaunawaan sa kanila ni Sarah, aniya ay hindi niya nakakausap ang manugang at wala siyang oras para kausapin ito. Nakikita raw naman ng mga tao na si Richard panay trabaho, samantalang ang isa raw ay panay waldas ng pera. Yun lamang raw ang kanyang masasabi. Mahirap raw para kay Richard na nagtratrabaho tapos pag-uwi ay nagkaroon na ng gulo. Dagdag pa niya ay maghintay na lamang raw dahil lalabas din at malalaman ng mga tao ang detalye, ngunit hindi pa ngayon. Sa Japan raw magse-celebrate ng Pasko at bagong taon ang buong pamilya maliban lamang sa isa. Buong pahayag ni Anabelle Rama, si Richard nasa bahay ko ngayon, 1 month na. Pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang. Lilipat na siya after Christmas. Hindi pa ako pwede magsalita eh, pero sasabihin ko sa'yo, si Richard na sa akin ngayon. Ang mga bata na kay Richard. Nakikita mo naman, 'di ba? Hindi mo na kailangang magsalita pa. Nakikita mo na yan. Si Richard trabaho ng trabaho, yung isa nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan. Mahirap para sa kanya kasi una trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ibang ginawa kundi magtrabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya alam kung bakit nagkaroon ng gulo. Maghintay na lang kayo kasi malalaman niyo rin. Not now. Lahat kami pupunta ng Japan. Christmas hanggang January 3. Sama-sama buong pamilya ko minus one lang.